May ilog.
Ana? Ana! Ana! Inom na ng gamot. Ay, nasaan na ba siya? Ang sabi niya ngayon siya pupunta. Jaime! Jaime! Pakitingnan nga ulit kung bumalik na si Master.
Teka, sandali! Naghihintay si Mama. Tara na, Amedeo.
Ano? Hindi pwedeng operahan?
Oo. Dalawang beses nagpunta dito ang doktor habang wala ka. Ang sabi niya masyado pang mahina ang katawan ni Anna para operahan.
Baka mas maging delikado para kay Anna kung ipagpapaliban pa natin ang operasyon.
Pwes kung ganon, gusto ko makausap ng doktor tungkol sa bagay na yan sa lalong madaling panahon.
Anna, ako ito, si Mequinez. Kaya mo bang dumilat? Kailan pa siya nagkaganito?
Hindi ko alam, pero kaninang umaga, medyo masigla pa si Anna.
Pietro, Marco, nasan kayo? Nasaan si Tonyo?
Wala na siyang natatanggap na sulat galing Genoa. Masyadong nag-aalala at nagdadamdam si Anna. Kaya siguro siya nagkasakit.
Kung ganon, kasalanan din pala natin ang lahat. Bigla-bigla kasi tayong lumipat ng bahay kaya lalo siyang napalayo sa Genoa.
<laughs> Diyos ko, hindi ko na alam ang gagawin ko.
Huwag kang mag-alala. Magpapahinga lang ako ng konti at susunduin ko si Dr. Rodoli.
Pero kung ooperahan si Anna sa lagay niya ngayon...
Sige na, ako nang kakausap sa doktor tungkol dyan.
Anna! Anna, pakiusap, magpakatatag ka. Kailangan mong gumaling.
Tara, maghapunan na muna tayo.
Ang mama ko! Mama! Nandito na po ako. Hindi na po ako aalis sa tabi mo. Umuwi na tayo, Mama, kasi ayoko na pong malayo sa'yo. Hindi ko hahayaan kahit sino man na ilayo ka uli sa akin. Dito ka lang, Mama. Hindi na tayo magkakahiwalay. Mama ko! Ito na yon, ang lugar kung nasaan si Mama. Mama!
Mama! Mama!
Huh? Delikado yung ginawa mo.
Dito kayo nagtatrabaho. Sabihin niyo sa akin kung nasan si Mr. McInnes.
Mukhang ako ang hinahanap mo.
Ah?
Teka, sino ka ba, bata? Nagmamadali ako. Kailangan kong sunduin ng doktor ngayon din.
Ako po si Marco, ang anak ni Anna Rossi.
Marco?
Opo, mula Italia, nagpunta ako dito.
Kung ganon, galing ka pa sa Italia niyan. Pero paano nangyari yun?
Pasensya na, pero kumusta po ang mama ko?
Kailangan niyang maoperahan para gumaling siya. Sige na, puntahan mo siya para makita ka na niya.
Opo.
Christina! Siya ang anak ni Ana! Siya si Marco Rossi! At galing pa siya ng Italia! Asikasuhin mo siya!
Ikaw nga ba si Marco?
Opo. Nasaan po ang mama ko?
Halika, puntahan natin siya.
Mama!
Marco.
Mama!
Ana, nandito ngayon si Marco sa tabi mo. Yung pangalan na palagi mo binabanggit sa panaginip mo. Nandito na siya. Mula sa Italia, pinuntahan ka niya rito para makita ka.
Mama ko! Huwag ka mamamatay! Huwag mo akong iwan!
Huwag kang mag-alala. Hindi mamamatay ang mama mo. At hindi-hindi ka niya iiwan kahit kailan.
Mama ko! Ako ito si Marco! Gaya ng pangako ko, nandito na ako! Magsalita ka naman! Mama! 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 Ako po ito! Ang anak mo si Marco!
Marco, ngumiti na ang mama mo.
Mama!
Marco, ang tagal kitang hinintay, anak. Makakauwi na rin tayo ngayon. Sa wakas, masasabi ko na rin ngayon na wala akong pinagsisisihan. Ang dagat, nakikita ko na. Makakauwi na rin tayo sa wakas. Marco, Tonyo.
Ano po ba yung sinasabi mo? Nandito lang po ako sa tabi mo. Ilang buwan po ako naglakbay para lang makita ka, Mama. Nananaginip ka po ba? Mama, dumilat ka! Buksan mo ang mga mata mo! Hindi na kita iiwan! Hindi na ako aalis sa tabi mo! Sobrang nag-aalala na po si Papa at si Kuya kung anong kalagayan mo ngayon. Hindi pa ba ako naririnig, Mama?
Ana!
Mama!
Huwag kang susuko, Ana!
Mama! Mama! Mama!
Marco, ikaw na ba yan, anak ko?
Opo, Mama!
Hindi ka nananaginip, Ana. Si Marco nga ito, ang anak mo. Marami siyang hirap na pinagdaanan bago nakarating dito sa Tucuman. At ngayon magkasama na kayong dalawa. Napakabata pa niya, pero kinaya niya lahat ng yun.
Nakikita mo na ako, Mama. Ako ito, si Marco.
Marco!
<laughs> Mama ko!
Marco!
Mama!
Hindi panaginip to. Totoong ikaw nga yan, anak.
Alam mo, anak, sobra-sobra ang pag-aalala ko sa inyo. Pagkatapos lahat ng sulat na pinadala niyo sa akin hindi dumating. Akala ko may nangyari sa inyo. Minsan naiisip ko tuloy na wala na kayo. Pero ngayon nandito ka na. Masaya at palagay na ang loob ko.
Masaya rin po ako na makita ka. Akala rin po namin wala ka na, Mama. Naisip din namin na baka may malubha kang sakit. Mama!
Wala ito. Dahil ngayon na nandito ka na uli sa tabi ko, Marco, palagay na ako.
Mama, alam niyo po ba, maraming mga mabubuting tao ang nagbigay ng tulong at sumuporta sa akin. Kaya po ako nandito ngayon. Mula ngayon, hindi na tayo maghihiwalay.
Marco, sobrang saya ko nandito ka.
Miss ka na ni Papa. Si Kuya Tonyo naman nakapasa sa isang railway school sa Milan. Kaya sigurado ako magiging engineer na siya ngayon.
Magiging engineer na. Pietro, napakaswerte talaga natin at nagkaroon tayo ng mabubuting mga anak. Si Amedeo.
Opo, Mama. Kasama ko po siya naglakbay dito.
Ikaw siguro ang naging libangan at nagpasaya kay Marco habang naglalakbay kayo, Amedeo.
Ramon, si Ana! Tingnan mo!
Anong nangyari?
Halika, dali! Kumusta po siya, doktor?
Hindi pa rin siya pwedeng operahan, hindi ba?
Hindi ako sigurado kung anong nangyayari sa kanya. Napakahina pa ng katawan niya pero saan siya kumuha ng lakas para yakapin ang anak niya?
Doktor, pakiusap. Gawin mong lahat para gumaling siya. Pakiusap! Nakikiusap ako!
Marco.
Ha? Mama, nandito lang ako sa tabi mo.
Marco.
Makinig ka, Anna Rossi. Kailangan maoperahan ka sa lalong madaling panahon para gumaling ka na.
Sa totoo lang, hindi ka pa pwedeng operahan dahil mahina pa ang pangangatawan mo. Pero biglang nanumbalik ang lakas at sigla mo at naging normal na rin ang iyong paghinga. Sa tingin ko si Marco ang dahilan ng lahat. Ang pagkikita niyong muling mag-ina ang nagbigay ng lakas sa iyo. Sa tingin mo, magagawa mo kayang kayanin ang operasyon?
Opo, alam ko po na delikado. Pero payag po ako na operahan niyo.
Mama!
Marco, magtiwala lang tayo sa doktor. Alam kong kakayanin ni Ana ang lahat ng ito. Lalo na at nandito ka na magbibigay ng lakas ng loob sa kanya.
Mama!
Ayos lang, anak. Huwag kang mag-alala sa akin, Marco. Kayo na po muna ang bahala sa anak ko.
Maganda na para sa operasyon.
Diyos ko, pakiusap. Pagalingin mo si Mama.
Scalpel.
Mama, kaya mo yan. Huwag kang susuko.
Madilim, pakiilawan mo nga dito.
Kumalma ka lang, Marco.
Mama! Kaya mo yan! Huwag kang susuko!
Marco!
Ramon!
Patayin na si Mama! Mama ko! Si Mama! Si Mama!
Doktor.
Sige na, puntaan mo na ang mama mo sa loob.
Si Anna, kumusta po siya?
Ligtas na si Ana. Magpasalamat na lang tayo sa milagrong dala ng batang iyon.
Mama! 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 Mama!
Marco, maraming salamat, anak.
Mama!
Marco!
Mama, kapag nakabalik na tayo sa Genoa, gusto kong maging doktor gaya ng sinabi ni Papa. Pagkatapos, babalik ako dito sa Argentina para tulungan ang lahat ng mahihirap na may sakit.
Marco!
Maganda yung naisip mo, Marco Rossi. Pero hanggat hindi pa natutupad yon, gusto ko sanang alagaan at bantayan mo muna ang mama mo hanggang sa gumaling siya.
Mr. McGuinness!
Kapag hindi mo yun nagawa ng maayos, ngayon pa lang bagsak ka na sa pagiging isang doktor at hindi ka na pwedeng maglingkod. Tama ba ako, Dr. Odoli?
Oo, tama ka nga.
Pwede pong dito muna ako hanggang sa gumaling ang mama ko.
Oo, dumito ka muna. Masaya kaming tanggapin ka sa bahay na ito, Marco.
<laughs> Mama ko! Napakasaya ko at kasama na kita ngayon.